Barbie Forteza, pinangakong malapit nang magbalik ang tambalan nila ni David Licauco, na ang Barda.
Chikatezz Today.
Very soon, actually. I can't wait. Magbabalik. Syempre may Barda pa rin this twenty twenty-five, hindi pwedeng hindi, pangako ni Barbie.
Soon, actually. I can't wait. Magbabalik. Siyempre may Barda pa rin this twenty twenty-five. Hindi pwedeng hindi.
Ibig lang sabihin nito, si David pa rin talaga ang gustong ka-love team ni Barbie, gaya ng sinabi ni David na si Barbie pa rin ang gusto niya.
Uh, siya lang yung gusto kong love team na talaga yung pinakagusto ko.
Nagbunyi ang Barda fans sa pahayag na ito ni Barbie, dahil sigurado ng going strong pa rin daw ang Barda, at may assurance na daw ang mga fanay, na muling magkakasama ang kanilang mga iniidolo. At isa pa sa sigurado, ay ang bago nilang gagawing movie, bawal pa daw i-announce ang title, subalit sure na sure na daw talaga, at tiyak daw nakikiligin ang Barda fans sa pelikulang pagsasamahan nina Barbie at David, kaya maghintay na lamang daw, para sa official announcement tungkol doon. Kaya naman, hindi man daw magkasama, sa kani-kanilang bagong serye sina Barbie at David, ay may bago naman silang pelikula na pagsasamahan, dahil nga daw sa lakas talaga ng chemistry ng Barda, na malaki drama ang dating, kaya ngayon pa lang, hindi na makapaghintay ang mga fanay, sa mga susunod na proyekto ng Barda. Hindi rin naman kasi talaga maikakaila, na iba ang dating ng tambalang Barbie at David. Samantala, kahit walang sweet moments with Barbie si David, kahit simpleng video lang, mag-poker face o sad boy aura lang, nagagawa ng magpakilig ng mga fanay si David, umaani na agad ng sandamakmak na likes, share at comments. Sa Facebook post ng Ginoo, ibinahagi niya ang isang chill at sentimental na video, na nakatambay sa isang tahimik, at malaki drama na tabing ilog, sabay bitaw ng isang simpleng linyang, tumagos sa puso ng kanyang mga tagahanga. Wala lang, wish you were here, kaso lang wala, sabi ni David.
We're here. Kaso lang wala. Bye-bye.
Makikitang tila malungkot ang aktor, para kasing naghihintay siya, nang hindi naman dumating. Siyempre, hindi ito pinalampas ng kanyang fans, kanya-kanyang hugot, at kulitan ang naganap sa comment section, may nagkunwaring nagtampo sa kanilang asawa, may pabirong nagbook na raw ng flight para sundan ang aktor. Iba talaga ang epekto ni David sa kanyang mga tagahanga, kahit kasi walang fancy pick-up lines, swak na swak pa rin sa puso ng mga fanay ang kanyang mga paandar.